Hello, magandang hapon sa inyo lahat dyan guys. Ayan. So, thank you so much sa comment nyo po, ma'am. Ah, nandito, ilalagay ko na lang dyan sa taas ang comment niya. So, ang, ang sabi niya sa akin dyan is, magkumuha ako ng ah, tubig sa baso. Ilagay ko yung itlog. Ayan. So, sinubukan ko to, isusubukan ko to guys. Ayan, dalawang comment niya. So, ito na nga guys, papakita ko na sa inyo.
Ilalagay ko sa ano, laglagay daw ako sa baso. Ayan, naglagay ako ng tubig sa baso. So, ilagay ko daw yung itlog. Hindi ko alam kung pipisain ko ba. <laughs> Pipisain ko o ilulubog ko. Try natin ilubog muna. O, lumulutang man. Di ba lumulutang? <laughs> Ayan, ito pa isa. Oh, lumutang. Itatry ko din ngayon ng ah, babasagin yung itlog, ilalagay ko dito. So, try natin.
So, ayun na nga, confirm. Ma'am, ano, Mary Rose, ayan, totoo nga talaga. Ayan, ito na nga yun. So, ito naman
Itlog na to eh. Nanghihinayang ako kasi isang tray to. Tapos, ganito lang mangyari. Natakot ako magluto ng ganito. Kakaiba kasi siya, nung niluto ko kaninang umaga is parang malutong. Para siyang plastic yung dulo niya. Di ko alam kung bakit. Ha. Try natin ah. Oh, ayan. So, ayan guys, nangyari. Oh, may natira pa. Ayan, may natira. Hmm. Iba yung amoy niya. Malansa na iwan na hindi ko maintindihan. Ito pa. Oh. Ayan guys. <laughs> Paano ba yan? Puno na. Napuno na siya. So, ganyan siya talaga. Hindi ko alam bakit ganito. Ewan ko. Comment down below na lang guys. Hindi ko na maintindihan. Sinubok ko na yung nilagay ko yung ano, lumutang na, lumutang siya. Hindi ko alam kung stock lang ba ito. Nagkaroon na siya ng langgam. <laughs> Hindi ko lang, hindi ko lang alam kung stock ba to. Tama ba yung sinasabi ni Sisi, ni Dailani, nandito ilalagay ko dito. Na baka daw stock lang to or ano, aywan. Nawindang lang ako talaga. Nawindang lang ako sa nangyari na ito. Ganito. Ngayon lang kasi nangyari to sa akin. Ganito, nakabili ng itlog na ganito. Ayun o. Kakaiba siya. Akala mo may harina. Akala mo may harina talaga as in. Ayan o. So, ayan nangyari o.
Lumubog ang kulay orange. Nasa ilalim. Tsaka yung kulay puti niya guys, hindi siya ano, hindi siya katulad yung binili ko kanina na ano sa tindahan na iba siya. Yung parang hinawakan mo siyang gaganon. Parang maiiwan dito yung sa kamay yung pag ginanon mo yung ano, di ba yung itlog. Ito wala, parang tubig. <laughs> Parang tubig yung laman nito. Ayan, pakita ko sa inyo. Buksan ko tong isa. So, ayan, tatlo to guys eh. Tatlo to kinuha ko doon. Basagin ko dito yung isa. Ano nangyari dito? Parang ano na. Parang buo. Ayan. Oh, ayan, may naiwan talaga oh. Tingnan nyo yung puti. Hindi lang makita ng maayos kasi. Yung puti pag ginaganon guys, oh. Ito wala eh. Wala kang mahawakan na ano eh. Oh. Para talaga siyang tubig. Wala. Hindi ko alam kung ano to, kung stock na to or talagang ano. Matagal na siya naka-stock ng ganun. Ewan. Iba yung amoy. Ewan. <laughs> Ayan guys, maraming salamat po. Thank you po sa mga nag-comment na subukan ko daw dito sa baso. Ayan kay kay Sisi. Sisi Ma'am, Ma'am Rose. Eh, ilagay ko na lang dyan sa ano, ayan, nakalagay dyan yung mga comment nila. Tsaka binasa ko yung mga comment nyo. Kasi naging ano rin sa akin eh. Ngayon first time ko kasi to, nakabili ako ng itlog na ganito. Kaya i-share ko na lang din para may content din ako. Pero totoong ano to, totoong nangyari to dito sa totoong content to, hindi to scripted. Ayaw ko ng scripted na content. Yan lang. Maraming salamat. Paki-share na lang po at paki-puso dyan at like. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless.